Good morning, mga kailong rangers natin dyan, at panibagong araw at panibagong vlog naman po tayo ngayon, mga kailong. So yun, mga kailong, time check pala tayo, mga kailong, mag-aalas 8 na ng umaga, mga kailong. So yun, mga kailong, at dito tayo sa baybay at kung saan sa Pangpang. So maglalakad tayo, mga kailong, ipapakita ko sa inyo yung kung gaano ka ano yung haba yung galing dito papunta sa dulo ng banda kila Server Cubs na ano. So yun, at yun, shout out pala sa inyong lahat, no. So maglalakad tayo, mga kailong, ipapakita ko sa inyo, at dito tayo sa harap ni sa resort, no. So yun. Ayan po ang resort. Ayan, ayan ang resort. So yun, yan ang lalakarin po natin, mga kailong. Magbabaybay tayo, mga kailong, sa hindi pa nakakaalam sa dito sa Burias Island. So papakita ko po sa inyo kung <clears throat> ano pong ganda ng Burias. Yun. So yun, at pumunta na po kayo dito at magaganda po yung ano, yung beach dito. So yun, at malinis po yung dagat. So yun, mga kailong, at lalakarin natin. So ayan. So nakikita po ninyo yung dagat. Ayan po, ano po yan, yung ribas po ngayon. So marami pong nangunguha dyan ng mga shell, tapos mga isda. Tapos ayun po, mayroon po, marami po naglalaot doon banda sa may bahura. Dyan. So pag ano ito, mga kailong, pag maraming tubig, aabutin yun doon, mga kailong, yung sa dito. Wala na yan, wala ito dito. Sa nilalakaran ko, mga kailong. Ayan. So ayan po ang resort. Ayan. Abot yan banda dyan, mga kailong. So dito high tide. Mamaya lalaki din ang tubig, mawawala din ito yung ano, mga kailong. So yan. Kita ko sa inyo yung ano talaga, yung sobrang linaw po, at pag naligo kayo dito, sobrang linis. Makikita po ninyo. So pakita ko lang po sa inyo yung ano, mga kailong, yung tayo, tsaka malayo na po tayo doon sa may Pangpang. Yan. Yan, mga kailong, yan. Yan po ang resort. Yan. So dito po tayo sa baybay. So may lambat po. Ito po yung patitig kay Yo Danilo. Yan po nanguhuli ng malalaking isda. Yan po ang baybay. So yun. At ayun, paaralan yan sa unahan. So dito yung ano, mga kailong. Yun ang Inamasula, kita po. Sobrang basta malinaw lang, mga kailong, makikita mo yung Inamasula, tas yung ano ng bundok ng Balatan, Pasacao, yung may mga ano doon, may mga bangka, yung parang putol na bundok, yun ang Pasacao yun. Yan. So dito naman San Andres yan. Yan. So yun. So pag malaki talaga mga December, mga kailong, itong di dyan, o yung may mga yung tao mat may mga ano, aabutin niya ng hibas yan. Dito lang ang hindi nahihibasan, mga kailong, yan. Ayan. So, ayan. So mababaw lang. Pag ganito, pwede kang manguha ng mga ito, mga shell, ganito. Ang mga shell na ganito, mga kailong. Wala lang laman. Ayan, maganda po yung shell. Yan, para siyang turutot yan, oh. Yan, oh. So marami po ditong makikita mo ng mga shell. Yan. So yung mga kailong at hibas. So lakad-lakad tayo, mga kailong, at ayun. So kita po yung kampanaryo. Ayan. Yung kampanaryo. Ayan. So matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload kasi sobrang busy, mga kailong. Ayan. So sa lahat po ng kakamiss, pasensya na po at hindi tayo nakapag-upload. So update update lang po tayo, mga kailong. Ayan. So, linaw po talaga yung dagat. Ayan. Dito na po ako sa gitna ng resort. Ayan. Ayan, nasa gitna na po ako ng Atlasa. Ayan po, sa hindi pa po nakapunta ng Atlasa, pumunta na po at sobra pong ganda dito sa Burias Island. Ayan, sa Burias Island po. Yun, kung gusto niyo pumunta, Burias Island. Ayan, sa Atlasa, marami, marami pong isla dito na magaganda ang mapupuntahan. Ayan, medyo malayo-layo na po tayo, mga kailong. Ayun, mga kailong, doon na po sa may pangpang yun. Yun ang ano ng resort dulo. Sa harap tayo ng Atlasa. So ayan. Kita pa rin dito po sa baybay. Naglalakad. So papakita ko lang sa inyo yung kung gaano kaganda yung ano, ng banda sa may resort sa Burias Island. At marami po ditong mga bangka. Yun po ang kinabubuhayan nila. Tulad ko po, ganun rin po. So, mga kailong. So punta tayo doon, mga kailong. Tayo. Yan. Medyo pinaas tayo, mga kailong, kasi kagagaling natin sa lagnat. Yan. So ayan. Mga bangka, lumalaot yan. So ito yung paaralan. Yan. Sentro.
Ayan. Sila Atan Pana, nagsinsay at naglaot kagabi. Ayan.
Walang huli.
Wala daw huli.
At hindi makabuhay ng pamilya.
Basta may huli, ayan na. Diyan, mga kailong, ang ginagawa dito. So, pag ano yung mga, saan na ba di? Bulinaw?
Oo, Galing Landang.
Ay, Bulinaw. Ayan. So, punta pa rin tayo, mga kailong, dito. Yan. Ha? So, mataas-taas din, mga kailong, mga ilang minutes ang papunta doon. Kasi malayo-layo na tayo doon eh. Ayan. Ayan. So, maraming mga bangka dito. So, ganito yung mga ano, mga kailong, hanapbuhay ng mga tao. Ayan. So, malayo-layo pa yung ano ni Server Cubs. Sobrang tambak ng mga bangka. Kailong. It's Ayan, mga kailong. At yan. So, hibas po, hindi, wala masyadong may dagat. So, marami talagang bangka. Ayan. Yan, medyo malayo na tayo, mga kailong. Ayan o, malayo na. Ayan. So, may mga laaw. So, malapit na tayo sa resort ni Server Cubs. Makikita na natin. Ayan. Ayan.
Maganda dito mga kailong pag hibas talaga. Kasi malalakaran mo yan, oh. Pwede ka manguha ng shell dyan. So dito tayo, malapit na. Yan pa kung ano ni Sir Bert Cubs. So, yun. Ayun, malayo na tayo doon mga kailong. Ayan. Nakakahingal pala. Nakakahingal din mga kailong. Ayan. So laman natin kung ilang minutes. So malapit talaga tayo mga kailong eh. Yan. So ayan mga kailong. Yan, kay Sir Cubs na yan. Yan, shout out pala kay Sir Cubs. Yan. Ayan. So dito na tayo mga kailong. Yan mga kailong at so dito tayo maglalakad dito mga kailong, yung mga bunbun mga kailong, walang bato-bato. Yan. Parang Chocolate Hills yung mga kailong. Dito mga kailong. Yun na yung beach ni sa Atlas, sa ano, sa Atrasan. Ayun oh. Yan. So ayun, malayo na tayo mga kailong yan. Yan mga kailong. So lahat niyan punta doon beach. Yan.
Ayan ang beach ni Madam Luning. So, ayun kay banda kay Mario. Yung may bangka na naka ano dito lang banda. Yan kila Mario yan. Papunta doon Laurente na yan. Yung ano may bangka na sentro, Laurente yan, Barrio. Yan ang barrio. At ayun Recodo yun. Tapos yan papunta ng Campanario. Ayan. Yan hibas po, lalaki po yung hibas pag ano mga kailong. So wala kayong makikita dyan na tubig diyan. So pag malaki yung hibas. Pero natatauban dito mga kailong, lumalaki din ang tubig dito mga kailong. Aabutin yan yung ano yan, ng bakod na yan mga kailong. Yan. Yung sa baybay. So mga ganito mga kailong, ayun oh, mga parang mga chocolate hills yan. Ayan oh, parang mga chocolate hills yan mga kailong. Yan. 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 Balik na tayo mga kailong. So, yan. Yan.